Assalamu Alaykum Warahmatullahi Wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Sa ating paggunita ng Undas, nawa'y isapuso natin ang tunay na diwa ng pananampalataya, pagpapahalaga sa mga santo, at maalab na pag-alala sa ating mga yumaong mahal sa buhay. Patuloy nating ipanalangin ang kapayapaan at katahimikan ng kanilang mga kaluluwa. Sana'y maging inspirasyon ang kanilang alaala sa bawat hakbang natin sa buhay. Ngayong Undas, nawa'y manaig ang pagkakaisa at pag-asa sa bawat pamilyang Pilipino. Harapin natin ang bawat araw ng may pananampalataya, pag-asa at pagmamahal. Mahalin natin ang Pilipinas para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.